Ah, isda. Oh, yan oh. Yan oh. Pomfret guys. Isda guys. Oo, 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 oo. Ah. Yan, humihila na. Isda guys. Maliit lang to. Mga ano, limang kilo siguro. Maingay. Ah. Oo, oo. Yeah. Malaban. Hmm. Hirain mo yung thirty kilos. thirty kilos ang drag. Shout out na siguro ito kay Nanay Isda eh. Mag shout out na kay may isda na. Shout, shout out na to kay Ryan Lauron. At sa mga taga Cavite Anglers. Kay Asian Angler. Ah. Ah. Go. Oy, malakas. Oo. Tapos ka na? Ako naman. Unique Fishing Adventure. Unique Fishing Adventure from Habagat Anglers Club. Um, Shout out din sa Eastern Hunter guys. Gamit natin. Siyempre galing to kay Catch and Cook Palawan, Master Christian Gamla. At shout out din dyan kay Master Lito Reyes sa Italy. Sir Lito, fish on. Wala na siyang lakas. Nakuha na yung lakas niya. Ala. Mm. Thirty.
Kung kumagat sa kanya pa. Pagkakakita naman, sana kinagat na lahat.
Hindi. Ang ginawa ko, binitin-bitin ko lang.
Kaya ay, pagka pagkakita ng tulay, bumitiyo ka.
Ah. Ah. Nagwala ka lang dyan. <laughs> Nagwala na oh. Hindi na alam kung anong gagawin niya. Ala. Wala na, napagod na siya eh. Malapit na. Nagpadala na. Nagpa-L B C na siya. Ala, primera na siya. I-primera na lang natin. Ah. Wala na, wala na siyang lakas. <laughs> Yan ang lakas niya. Kalahati na lang yung hininga niya. Ah. Ah. Yan na guys. Dong pa, ano daw dong? Palalay. Lalay ng ganso.
Para ano.
Kita ko na lang magganso dong. Ito lalagay mo lang. Ako na magganso. Kaya ang video. Video na ako. Kaya ako mo lang, iangat mo lang.
Parang lumalim ulit. Shout out dyan kay G R Padero. Kay Jenny Boy. Yan na oh. Time check. Alas tres singkwenta y uno guys ng hapon. Shout out din dyan kay Kuya G R at kay Master Eli Madamba, Sabang Angler. Fish On Adventure, Master Ben T V, Katox, Team Fishers of Men. Fish on mga master. Ah. So, ah, ah, lumutang na. You know, woohoo. Picture mo rin, i-video mo rin doon.
Bula-bula siya.
Wah! <laughs> Grabe laki. Hook set. Ayan guys.
Ano ito gagawin?
Labas na yung taba ng mata eh.
Tingin ko galat lang yan. Isa lang.
Labas na yung taba ng mata.
Taba ng mata niyan. Babalikan natin yun.
Ayan guys, oh. Oh, ito mo. Piway. Pinawisan din tayo ng makainaman. Woo! Bye bye.